Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! For today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa o mga ginagawa sa Upfront Medical. Saka, ano nga po ba yung Upfront Medical? Ang Upfront Medical guys ay ginagawa kahit wala pa po kayong request from IRCC. Pwede na po kayong mag-medical bago mag-lodge ng application para tuloy-tuloy na yung process ng application nyo sa IRCC. Ako, nung time ko guys, nag-upfront medical nga din ako. Kahit wala pa pong request from IRCC, ay nag-undergo na po ako ng upfront medical. Ano-ano po ba yung mga ginagawa sa upfront medical? Ay una guys, bago kayo pumunta sa UMP, kung sa Hong Kong kayo, at kung sa Manila naman, iba like St. Luke saka IOM. So, ang ano guys, kailangan po ng appointment. Pero sa Hong Kong, nag-accept din po sila ng walk-in kung kayo po ay maagang pumunta doon. Kasi nagbubukas sila na ng 9 a.m. So, kailangan 9 a.m. nandun na kayo, naghihintay na kayo sa clinic. So, meron lang silang, ang pagkakaalam ko, nagbibigay lang sila ng 5 slot for walk-in. So, ganito nga guys, nung pumunta ako ng UMP sa Hong Kong, dala ko yung appointment ko, passport saka ID. Kasi hinahanap po yan sa clinic. Tapos, nung na-check na yung pangalan ko dun sa computer, ay unang ginawa sa akin guys, ay chinek muna yung blood pressure ko. Siyempre, kaba-kaba, di ba? <laughs> So, nangyari guys, ay tumaas yung BP ko. So, inano muna yon, sinet aside muna yung blood pressure ko. Tapos, nung next na ginawa guys, ay eye vision. Bale, meron akong eyeglass. Kaya, accepted naman yun kasi meron naman akong eyeglass. Wala akong problema sa eye vision. Saka yung IRCC ay hindi naman po mahigpit pagdating sa eye vision. So, accepted po nila yan kahit kayo ay may sunglass. So, yun nga guys. Ang next na ginawa ko ay blood test. Bin-blood test na ako ay kinuha na lang ako ng dugo. Tapos, yun, wala na. Saglit lang. Tapos, nung pagkakuha sa akin ng blood test, ay dumaan na po ako ng x-ray. Kung kayo po ay mayroong gamit na dala-dala during sa upfront medical nyo, ay meron pong locker yung UMP at ilalagay nyo po yung mga gamit nyo doon sa locker na yon. So, walang bayad. Okay? Bibigyan lang kayo ng key, tapos ilagay nyo na lahat ng mga gamit nyo. Pwede nyo pong dalhin yung cellphone nyo, pero the rest yung bag nandun. Okay? Tapos, nung nag-x-ray na ako guys, ang ginagawa lang naman sa x-ray ay mag-inhale saka exhale. Okay? Para makita at ma-x-ray yung baga nyo. Kasi importante yung baga. Kasi based sa mga nabasa ko guys, meron kapag kayo ay nakitaan ng spot sa baga, ay uulit kayo ng medical. So, Yun nga guys, natapos na yung x-ray ko. Ang next na ginawa ko ay pumunta naman ako sa isang room, doon na ako in-examine. Nung nandun na ako sa kabilang room, okay, ay, ano po ba yung ginagawa doon sa examen na yon? Kapag pumunta na kayo doon sa kabilang room, doon sa doktora or doktor. Sa akin kasi nung natsyempohan ko ay babae. So, meron din pong lalaking doktor na mag-examine sa inyo. Ano po ba yung ginagawa dun sa examine guys? Okay, i-declare nyo kung dumaan kayo ng operation. Ako, dineclare ko na nagkaroon ako ng operation sa panganganak. So, nagkaroon cesarean ako. So, dineclare ko po yon. Okay, yun lang po ang dineclare ko na operation ko na pinagdaanan. Okay, kailangan po i-declare nyo. Saka, kung meron kayong tattoo, dapat i-declare nyo din po na may tattoo kayo. Huwag nyo pong itatago. Kailangan i-declare nyo lahat sa physician, kung sino man po yung nag-check sa inyo. Tapos ngayon guys, chine-check nila yung leeg, kung meron kayong bukol. Okay? Kung meron kayong bukol dito, kakapain yan. Tapos, kinakapa din yung boob, yung tiyan. Tapos, tatanungin kayo kung may nararamdaman kayo sa tiyan. Kapag talagang inano, deep talaga yung pag-examine sa tiyan. As in, anuhin niya talaga. Kung meron kayo nararamdaman, kung masakit ba yun. So far sa akin, wala naman ako naramdaman na masakit. <laughs> Kasi okay naman ako. Totally fit naman talaga ako. Yun lang naging problema ko talaga is yung BP. Okay, the rest guys, ayun na. Tapos na, yun na pinakalas ko. Katapos ko ng kapakapain. Di tulad po sa Pilipinas guys na pinapatuwad kayo kapag mayroon kayong medical. Kapag in-examine kayo, patutuwarin kayo, titingnan yung puwet nyo kung may almoranas kayo, kung ano. Wala po yun dito. Hindi po kayo dadaan yun. Kayo po ay pupunta ng Canada. Hindi nyo po kailangan tumuwad, titingnan yung puwet nyo kung mayroon kayo almoranas. Hindi po yun. Ang concern po dito sa IRCC sa Canada, na wala kayong nakakahawang sakit. Kapag wala kayong nakakahawang sakit, ay safe po kayo sa medical. So, good luck po sa mga nagpaplano or may ongoing application papunta dito sa Canada. Good luck guys! Sana makarating na po kayo dito sa Canada. So, yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo. So guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo or na-inspire po kayo, please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga next video ko. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye. God bless us all. Eh, dito pala yung ano, St. Paul's Cathedral. Ayan, oh. Ayan guys.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.